Ayun, papunta kami ngayon sa talon. Kasama si Kobe.
<laughs>
<laughs> Ay, si, si Nonoy, tour guide namin.
Malamig.
Medyo maulan lang mga kaibigan.
Tumakas na tayo.
Si Kobe ayaw mabasa ng ulan eh. Nonoy, mag-hi ka daw mo, Nonoy. Hi! <laughs> Mahiyain po ang ating kasamang tour guide. Ayan, ayun yung ilog. Ang ganda. Ayan, daang kabayo. Medyo maputik lang guys. Walang tigil ang ulan dito. Ilang buwan na. Ayan. Nunoy, mga ilang oras ang lakaran natin?
Oo.
Hindi po alam ng tour guide natin kung ilang oras.
Hey, what's up?
Nauna yung tour guide natin eh. Ayaw tayo i-guide. Masyado siyang mabilis guys. Dati siya kasing kabayo. <laughs>
Hihigil ng kabayo.
And guys, pag-hike tayo. Napakataas yan. Ayan. Sama ko si Kobe. Kobe ng Mauban. Ah. You know, napakaganda naman talaga ng kalikasan. Grabe. <laughs>
Kakaasar.
Grabe ba? Hindi nyo ma-appreciate sa video eh. Pero pag andito na kayo, grabe ang ganda. Ayan si Kobe. May dalang tungkod. Nakakahingal.
Parang ang ganda nga ng bagsak ng talon.
Tamang beach walk lang tayo guys. Hindi ko nadali sandals ko eh. Ayun na, naririnig nyo ba? Yung agos lang. Yan. Medyo mahirap lang yung daan dito kasi hindi naman talaga pinupunta ng mga ko, ng turista.
Parang ito yung Parang yan lang yung may kapital.
Pero okay.
Nunoy.
Maganda.
Na pinuntahan.
Ayun o.
Ano? Hindi ko alam ba?
Hindi, ito yung pinuntahan ko dati. Yan yun. May picture ako. Ng long hair pa. Grabe guys. Sheesh.
Kahit maulan, walang makakapagpigil sa aming pamumundo. Ayun, no? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda, guys. Akit tayo ngayon ulit sa mataas. Papatayin ko muna. Bye-bye! So yun nga, guys. Medyo malapit-lapit na tayo. Medyo mataas ang tubig pa. Wala pa tayo sa talon. Pero ito na yung meron dito. Konti pa. Medyo labo lang. Maulan kasi dito eh. Kobe! <laughs> Ay, si Nonoy. Nonoy. Kasama natin yan sa pamumundok. Buti nga wala siyang gawa ngayon eh. May baon tayong plastic para sa cellphone. Para kung bumuhos man ang ulan, hindi mababasa ang ating mga gamit. Yan, ang dadaanan. Napakaganda. Yun! Yun, muntik pa. Madulas ang bato. Puro lumot. <laughs> Ang dulas ng mga bato, puro lumot oh. Be careful.
Yun guys, natatanaw na namin ang falls.
Ayun na guys!
Eee, ayun na guys.
Yee! Tara, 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 let's go!
Pero dulas. Pero dulas. Sayang ang iPhone. <laughs> Yan na par. Malapit na tayo par. So yun guys oh. Tanaw na na namin si Falls. <laughs> Yusin mo bay. Sayang iPhone. Ko, ang ganda bay. Ayun na siya guys. Oh. Walang hirap, aba. Ay! Ang lakas ng lagaslas eh. <laughs> Go. Diyan na nga.
Ayun oh.
Oh.
Kasi ito yung falls. Sheesh!
This scene feels like what I once saw on a screen. I searched aurora borealis green. I've never seen someone lit from within, blurring out my periphery. My smile is like a water contest, and to hide that.
Yan, gumagawa kami ngayon ng balsa. Si Nunoy. Ang aming tagagawa. Ang tour guide namin. Tagamando lang tayo, guys. Yan. Magaling tong kasama namin na to eh, nakakulay puti eh. Pangalan ay si Nunoy. Paano tayo dyan? Kinuha pa namin yan dun sa bundok. Pagkataas-taas na yan. Gagawin natin exciting tong ano natin. Nature trippings. Yan, malapit nang magawa yung balsa natin. Si Kobe, tamang lookout lang.
Ilang kaso ano? Tusok mo na kaya? Mamaya. Meron bukas yun.
Hmm.
Yan. Saan?
Nakaganda kapag may lokal kang kasama. At ang pangalan ay Nunoy.
Neneng B. Kung may Neneng B, may Nonoy B.
<laughs>
Paano eh?
Kaya sa mga oras na to, hindi na pala namin namalayan na hindi na na-record yung mga susunod na pangyayari. Kasi mas nag-enjoy kami sa ginawa ni Nunoy na balsa. Kaya sa susunod na lang ulit na pagkikita. Babush!